Good morning mga ate, kuya. Share ko lang sa inyo is itong isang tanim ko na Prime Ark Thornless na nakatanim dito sa container. Siguro nasa three gallons lang ito. Ito ay container ng yung sa tubig. Pinutol ko lang. So ito siya, oh, na nabili ko to last May. So four months ang nakalipas. Ito, meron na siyang flower at bunga. Ayan. At ang bilis niyang dumami, oh. May mga side shoots. Oh. So mamaya iaano ko to, uh, i ma mamarkot. Ayan, para siguro ito lang ang iiwan ko. Ito. Tapos ito. Ito kasi yung sanga na may bulaklak. Ito yung mga imamarkot ko. Ito, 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 tsaka to. Kasi umaagaw pa yan ng nutrients. So para makapag-focus itong puno na to dito sa ano niya, sa bunga. So hindi ko siya napansin actually kanina lang nung inalis ko yung mga nakala kasi dito may nakalagay na na mulberry, eh nilipat ko diyan. Tapos yung mga yon, yung lemon tsaka mulberry pa rin. Kaya hindi ko napansin na meron na palang bunga. So nakakatuwa dahil uh, ina-expect ko hindi pa siya bubunga. So legit na ano to. Kasi sabi ni Sir Jason Pacorsa, ano daw to, markot. Kasi kung hindi to markot, malamang baka hindi pa to bumunga. So four months lang bumunga na. So para doon sa gustong bumili ng uh, Prime Ark Thornless, i-promote ko na si Sir Jason. Kaibigan natin yan, mabait yan. Uh, i, i ano nyo siya, message nyo siya sa Facebook.
Facebook at uh, napakadaling kausap po. Uh, pwede kayong makipag uh, tawaran sa kanya at wag lang yung wag naman yung masyadong uh, babaratin. So, Sir Jason, uh, maraming salamat at tiyak na matutuwa si Missus sa dito sa Prime Ark Thornless na nakuha namin sa iyo. So meron pang ano, higad. Ito yung kumakain ng dahon. So tatanggalin ko lang to at uh, ililipat ko sa ibang, sa baba. May mga ano ako doon eh. Lilipat ko to. Kawawa naman. May buhay din yan. Pero minsan pag masyado nang malaki, naawa, na ano ako, pinapatay ko. Ang lakas kasi kumain ng ano, ng mga dahon ng mga pananim natin. Anyway, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. God bless.